Paano po tayo magturo ng tunog ng vowel sa English at sa Tagalog? So ako po, ang tinuturo ko po sa aking mga bata, iba ang tunog ng vowel sa Tagalog at iba ang tunog ng vowel sa English. So bakit ko po siya itinuturo? Itinuturo ko po siya sa mga bata para mas ma-identify nila or makuha nila yung sounds ng tama and mabasa nila ng tama yung mga words. Especially po sa English words. Ano po? Kalimitan, maririnig po natin yung pagkakaiba ng tunog ng vowel sa English at sa Tagalog kapag ang binabasa nila ay mga CVC words o yung mga consonant, vowel, and consonant. Tunog ng vowel sa Tagalog. A, E, I, O, U. Sa English naman po, E, E, I, O, U. So, narinig po natin yung pagkakaiba ng mga tunog. Halimbawa po, kung ang bata po natin ay alam niya ang tunog ng vowel sa English, ang basa niya po dito ay cap, cop, cup. Ulitin ko po, cap, cop, cup. Pero kung hindi niya po alam ang pagbabasa or pagbibigay ng mga sounds sa English ng mga vowels, ganito po ang magiging basa niya. Cup, cop, coop.